nineteen ninety-six nang magsimulang magparenta ng mga bangka sa Burnham Lake sila Jermaine. Malaking tulong raw ito para matustusan ang kanilang mga pangangailangan sa pang-araw-araw lalo na tuwing dagsa ang mga turista.
Kasi ito po ang kabuhayan namin. Talang dito kami umaasa, kumbaga bread and butter namin po ito. Yun lahat yung parang, yung sumusuporta, yun ang galing lahat dyan sa amin ang kwan. Yan, pampaaral ng mga bata.
Kaya naman nangangamba siya at ng iba pa niyang kasamahan na mawalan ng hanap buhay sa nakatakdang pansamantalang pagsasara ng Burnham Lake sa unang araw ng Oktubre. Ito'y para bigyan daan raw ang naunsyaming rehabilitasyon ng parke. Ayon sa City Environment and Parks Management Office, ito'y sakop ng patuloy na rehabilitasyon at pagpapaganda sa parke. Layon daw nitong ibalik ang ecological balance sa lawa, mapabuti ang kalidad ng tubig at tiyakin ang sustainable management nito sa hinaharap. Bagamat hindi tutol dito ang mga nagpaparenta ng bangka, hiling naman nila sa pamahalaang lungsod.
Yung hinihingi namin po na huwag kami munang isara ngayon para kwan. We are not opposing the rehabilitation. Maganda po nga, pabor sa amin po yan kasi pagagandahin po ang Burnham. Pero yung hinaing po namin is huwag po sana ngayon. Parang untimely po sa amin. Past few months, talaga pong rainy days, uh, typhoons, kaya wala po. Wala kaming kwan. Para this ber month sana po, ito sana po yung panahon.
Wala na yung dadayuhin ng mga turista. Mm-hmm. Kaya syempre ito yung pinaka uh, dinadayo ng mga turista syempre. Kaya hindi naman ako sang-ayon sa pag-rehabilitate.
Matatandaang taong two thousand twenty pa dapat simulan ang rehabilitasyon ng parke pero naantala ito dahil sa pandemya. Dahil sa pansamantalang pagsasara ng Burnham Lake, suspendido muna ang mga recreational activities gaya ng boating at fishing pero wala pang malinaw na petsa kung hanggang kailan ito gagawin. Tiniyak naman ng S E P M O na walang puno sa paligid ng lawa ang nakatakdang putulin. Pangungunahan ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority ang pagpapatupad ng proyekto. Angel Arquero, R N G News.